Napansin mo na ba kung gaano ang mga matatandang babae ay tila nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang superpower na gustong-gusto ng mga nakababatang henerasyon? Sinusuot nila ang gusto nila, sinasabi kung ano ang iniisip nila at nabubuhay ng buo sa kanilang sariling mga tuntunin nang hindi patuloy na nababahala tungkol sa paghatol mula sa iba. Hindi ito pagrerebelde o kabastusan, ito ay isang bagay na mas malalim. Ngayon, sumisid tayo ng malalim sa kaakit-akit na psikolohiya kung bakit biglang huminto ang mga matatandang babae sa pag-aalaga sa iniisip ng iba at magtiwala sa akin, ang mga dahilan ay parehong magugulat at magbibigay inspirasyon sa iyo. Nakadaan ka na ba sa isang grupo ng mga kababaihan sa kanilang mga ika-anim na pung taon o pitumpu at napansin mo ang isang bagay na kapansin-pansin sa kanilang enerhiya? Nariyan ang hindi mapag-aalinlangan ng pagtitiwala, itong pakiramdam ng kalayaan na nagmumula sa kanila. Nakasuot sila ng matingkad na kulay, nagsasalita ng kanilang mga isip, tumatawa ng malakas at namumuhay ng totoo sa mga paraan na nagpapatigil at nakapagtataka sa mga nakababatang babae. Paano nila ito gagawin? Paano sila tila lubos na hindi nababahala sa kung ano ang iniisip ng iba? Ang kabababalahan ng matatandang kababaihan na biglang hindi nagmamalasakit sa mga opinyon ng iba ay hindi lamang anekdotal. Ito ay sinusuportahan ng mga dekada ng psikolohikal na pananaliksik at kumakatawan sa isa sa mga pinakamapagpalayang pagbabagong ito habang tayo ay tumatanda. Ngunit, bago tayong sumisid sa agham at psikolohiya sa likod ng hindi kapani-paniwalang pagbabagong ito, hayaan mo akong magtanong sa iyo ng isang bagay. Kailan ka huling gumawa ng desisyon batay lamang sa gusto mo, nang hindi isinasaalang-alang ang magiging hitsura nito sa iyong mga kaibigan, pamilya, kasamahan, o kahit na mga estranghero? Kung nahihirapan kang sagutin ang tanong na iyon, hindi ka nag-iisa. At ang paggalugad ngayon ay maaaring magbago lamang kung paano mo iniisip ang pagtanda, pagiging tunay at ang magandang ebolusyon ng tiwala sa sarili. Ang paglalakbay sa hindi pagmamalasakit sa iniisip ng iba ay hindi nangyayari sa isang gabi. At hindi ito tungkol sa pagiging walang pakialam o walang malasakit sa mundo sa paligid natin. Sa halip, ito ay tungkol sa pag-abot ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. At ang mga nakatatandang kababaihan ang mga master ng karunungan na ito. Nabuhay sila sa mga dekada ng kasiyahan ng mga tao sa paghubog ng kanilang mga sarili upang umangkop sa mga inaasahan ng lipunan ng pagbibigay prioridad sa kaginhawahan ng iba kaysa sa sarili nilang pagiging tunay at sa isang lugar may nagbabago.
Para silang nagising isang umaga at napagtanto na nabuhay sila sa bersyon ng buhay ng ibang tao at nagpasya sila, medyo simple, sapat na iyon. Ang isa sa pinakamahalagang salik na nag-aambag sa pagbabagong ito ay ang tinatawag ng mga psychologist na mortality salience effect. Sa pagpasok ng mga kababaihan sa kanilang mga senior na taon, lalo nilang nababatid ang kanilang sariling mortality hindi sa isang morbid na paraan, ngunit sa isang malinaw na paraan. Lumilikha ang kamalayan na ito kung ano ang inilalarawan ng mga mananaliksik bilang isang pagbabago ng pananaw sa oras. Kapag napagtanto mo na ang iyong oras ay may hangganan, natural na nagsisimula kang unahin kung ano ang tunay na mahalaga sa'yo kaysa sa inaasahan ng iba sa'yo. Ang mga opinyon ng mga kakilala, ang paghuhusga ng mga kapitbahay, ang panggigipit na sumunod sa mga pamantayan ng lipunan, lahat ng mga panlabas na puwersang ito ay biglang tila hindi gaanong mahalaga kapag tiningnan sa pamamagitan ng lente ng limitadong panahon. Ang pagbabagong ito ay maganda ang paglalarawan sa pananaliksik na isinagawa ng Stanford psychologist na si Laura Carstensen, na ang Socio-Emotional Selectivity Theory ay nagpapaliwanag kung paano nagbabago ang atong mga prioridad habang tayo ay tumatanda. Ang kanyang mga pag-aaral ay nagpapakita na habang ang mga tao ay nagiging mas may kamalayan sa kanilang mortalidad, sila ay nagiging mas mapili tungkol sa kanilang mga layunin at relasyon. Huminto sila sa pag-aaksaya ng enerhiya sa mababaw na koneksyon at walang kabuluhang mga hangarin. Sa halip ay tumutuon sa kung ano ang nagdudulot sa kanila ng tunay na kagalakan at katuparan. Para sa matatandang kababaihan, kadalasang nangangahulugan ito ng pagbibigay ng pahintulot sa kanilang sarili na maging eksakto kung sino ang palagi nilang gustong maging, hindi alintana kung ang bersyong iyon ng kanilang mga sarili ay umaangkop sa mga inaasahan ng lipunan. Ngunit, ang kamalayan sa dami ng namamatay ay isang piraso lamang ng kamangha-manghang palaisipan na ito. Ang isa pang mahalagang kadahilanan ay ang tinatawag ng mga mananaliksik na crystallized na karunungan, ang akumulasyon ng mga karanasan sa buhay na sa wakas ay nagiging kristal sa malalim na pag-unawa. Ang mga matatandang kababaihan ay nabuhay sa sapat na mga sitwasyon, relasyon at hamon upang makilala ang mga pattern na ang mga nakababata ay hindi nagkaroon ng oras upang obserbahan. Nakita nila kung paano nagbabago ang mga opinyon ng mga tao sa hangin, kung paano ang iskandalo ngayon ay naging nakalimutang balita bukas, at kung paano ang mga bagay na tila napakahalaga sa kanilang twenties at thirties ay madalas na napatunayang walang kabuluhan sa grand scheme ng buhay. Ang karanasang karunungan na ito ay nagpapakita sa hindi mabilang na mga paraan.
Ang isang pitumpu taong gulang na babae na nagpasyang magpakulay ng kanyang buhok ng maliwanag na lila ay hindi gumagawa ng isang pabigla-bigla na desisyon. Siya ay gumagawa ng isang matalinong pagpili batay sa mga dekada ng pag-unawa na ang kanyang kulay ng buhok ay ganap na walang kinalaman sa kanyang halaga bilang isang tao. Ang isang matandang babae na nagsasalita sa isang pulong kapag hindi siya sumasang-ayon sa pinagkasunduan ay hindi mahirap, kumakuha siya ng mga taon ng karanasan na nagturo sa kanya ng halaga ng pananatiling tahimik kapag mayroon siyang mahalagang iambag. Ang mga pagbabago sa hormonal na kaakibat ng menopause ay gumaganap din ng nakakagulat na papel sa pagbabagong ito. Bagamat ang menopause ay madalas na tinatalakay sa mga tuntunin ng mga hamon nito, may hindi gaanong kilalang benepisyo na nararanasan ng maraming kababaihan. Isang pagbabawas sa mga pag-uugaling na kalulugod sa mga tao na bahagyang hinihimok ng pabago-bagong mga hormone. Ang estrogen at progesterona ay hindi lamang nakakaapekto sa mga pisikal na simptomas, nakakaimpluwensya rin sila sa mga panlipunang pag-uugali at emosyonal na mga tugon. Habang ang mga antas ng hormone na ito ay nagpapatatag sa mas mababang antas pagkatapos ng menopause, maraming kababaihan ang nag-uulat na hindi gaanong napipilitang humingi ng pag-apruba mula sa iba at mas komportable na igiit ang kanilang sariling mga pangangailangan at kagustuhan. Ipinaliwanag ni Doctor Louann Brizendine, may akda ng The Female Brain, na ang hormonal shift na ito ay maaring maging tunay na nagpapalaya para sa maraming kababaihan. Ang matinding pagnanais na alagaan at pasayahin ang iba na nagpapakita ng mga taon ng reproduktibo ay nagsisimulang lumuwag, na nagbibigay ng puwang para sa isang mas balanseng diskarte sa mga relasyon at pangangalaga sa sarili. Hindi ito nangangahulugan na ang mga nakatatandang kababaihan ay nagiging makasarili o walang pakialam. Kabaliktaran, madalas silang nagiging mas tunay na mahabagin dahil tumatakbo sila mula sa isang lugar ng pagiging tunay kaysa sa obligasyon. Malaki rin ang ginagampanan ng konsepto ng earned security sa pagbabagong ito. Sa buong buhay nila, kadalasang nakukuha ng mga babae ang kanilang pakiramdam ng seguridad at pagpapahalaga sa sarili mula sa mga panlabas na mapagkukunan ang kanilang hitsura, kanilang mga relasyon, kanilang mga nagawa, ang kanilang kakayahang matugunan ang mga inaasahan ng iba. Ngunit habang sila ay tumatanda at nag-iipon ng mga karanasan sa buhay, maraming kababaihan ang nagkakaroon ng tinatawag ng mga psychologists na nakamit na seguridad, isang malalim na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili na nagmumula sa loob kesa sa panlabas na pagpapatunay. Ang nakuhang seguridad na ito ay mahirap makuha.
Ito ay nagmumula sa nakaligtas na dalamhati at napagtantong mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. Nagmumula ito sa paggawa ng mga pagkakamali at pagkatuto na hindi ka nila binibigyang kahulugan. Nagmumula ito sa pagpuna sa panahon at pagtuklas na ang mga opinyon ng ibang tao ay kadalasang higit tungkol sa kanila kaysa sa iyo. Nagmumula ito sa mga dekada ng maliliit na kilos ng katapangan na dahan-dahang nabubuo sa isang hindi matitinag na pundasyon ng kaalaman sa sarili at pagtanggap sa sarili. Ang mga matatandang kababaihan ay nagkaroon din ng pagkakataong masaksihan ang buong arko ng mga kalakaran sa lipunan at mga kilusang pangkultura. Nakita nila ang paulit-ulit na mga siklo ng fashion, napanood ang pagtaas at pagbaba ng mga panlipunang paggalaw, at naobserbahan kung paano naging tradisyonal na karunungan ngayon ang mga rebolusyonaryong ideya kahapon. Ang pangmatagalang pananaw na ito ay nagbibigay ng isang uri ng kaligtasan sa pagkaapurahan ng kasalukuyang mga panggigipit sa lipunan. Kapag nabuhay ka sa maraming dekada ng pagbabago ng mga pamantayan at pagbabago ng mga pamantayan, nagkakaroon ka ng isang malusog na pag-aalinlangan tungkol sa pagiging permanente ng anumang partikular na inaasahan sa lipunan. Isaalang-alang ang nakatatandang babae na pinipiling magsuot ng komportableng sapatos sa halip na mga nakaistilong sapatos, anuman ang setting. Hindi niya ito ginagawa dahil sa kamangmangan tungkol sa mga kasalukuyang uso sa fashion o dahil sumuko na siya sa pagiging maganda. Nagagawa niya ito dahil may ilang dekada na siyang karanasan sa mga hindi komportableng sapatos at sa wakas ay inuna niya ang sarili niyang kaginhawaan kaysa sa mga kagustuhan ng estetik ng iba. Nalaman niya na ang kanyang halaga ay hindi nababawasan sa pamamagitan ng function kaysa sa anyo at nakaipon siya ng sapat na tiwala sa sarili upang magtiwala sa kanyang sariling paghuhusga sa presyon ng lipunan. Malaki rin ang naitutulong ng kababalagang walang laman na pugad sa pagbabagong ito. Para sa maraming kababaihan, ang mga dekada ng kanilang pang-adultong buhay ay pangunahing nakatuon sa pag-aalaga sa mga bata, pamamahala sa mga sambahayan at pagsuporta sa mga karera ng kanilang mga kasosyo. Bagamat ang pag-aalaga na ito ay maaaring maging lubos na katuparan, kadalasan ay nangangailangan ito ng paglalagay ng kanilang sariling mga pangangailangan at pagnanasa sa likod na burner. Kapag ang mga bata ay umalis sa tahanan at mga pagbabago sa buhay sa isang bagong yugto, maraming kababaihan ang nakakaranas ng tinatawag ng mga mananaliksik na post-parental identity reconstruction. Ang yugto ng muling pagtatayo na ito ay maaaring maging lubhang nakakapagpalaya.
Biglang, ang babaeng gumugol ng dalawampu o tatlumpung taon sa paggawa ng mga desisyon batay sa kung ano ang pinakamahusay para sa kanyang pamilya ay may pagkakataon na gumawa ng mga desisyon batay lamang sa kung ano ang gusto niya. Maaari siyang maglakbay sa mga lugar na kinaiinteresan niya kaysa sa mga destinasyong pambata. Maaari niyang ituloy ang mga libangan na nakakabighani sa kanya kaysa sa mga aktibidad na akma sa mga schedule ng carpool. Maaari siyang magpahayag ng mga opinyon nang hindi nababahala tungkol sa pagtatakda ng isang perpektong halimbawa para sa mga maaakit na bata. Ang bagong tuklas na kalayaang ito ay madalas nakasabay ng isang kapansing-pansing pagbawas sa pag-aalala tungkol sa mga opinyon ng iba. Ang kalayaan sa pananalapi na nakamit ng maraming nakatatandang kababaihan ay gumaganap din ng isang mahalagang papel sa kanilang kakayahang huminto sa pag-aalaga sa kung ano ang iniisip ng iba. Ang seguridad sa pananalapi sa pamamagitan man ng kanilang sariling mga karera, pagtitipid sa pagreretiro o pamana ay nagbibigay ng isang buffer laban sa panlipunang panggigipit. Kapag hindi mo kailangan ng pag-apruba ng iba para masecure ang iyong mga pangunahing pangangailangan o mapanatili ang iyong pamumuhay, mas may kalayaan kang maging totoo. Ang pagsasarili sa ekonomiya na ito ay nagpapahintulot sa mga nakatatandang kababaihan na gumawa ng mga pagpipilian batay sa kanilang sariling mga halaga at kagustuhan sa halip na sa kung ano ang maaaring ikalulugod ng mga potensyal na tagapag-empleyo, mga romantikong kasosyo o mga koneksyon sa lipunan. Ngunit marahil ang pinakamahalaga, natutunan ng matatandang kababaihan ang malalim na aral na karamihan sa mga tao ay masyadong abala sa pag-aalala tungkol sa kanilang sariling buhay upang gumugol ng maraming oras sa paghusga sa iba. Ang pagsasakatuparan na ito, na kadalasang kasama ng edad at karanasan, ay hindi kapani-paniwalang nagpapalaya. Ang haka-haka na madla na tila totoong-totoo at mapanghusga sa mga kabataan ay unti-unting naglalaho habang napagtanto ng mga kababaihan na ang mga opinyon ng karamihan sa mga tao tungkol sa kanilang mga pagpipilian ay panandalian sa pinakamahusay at hindi nauugnay sa pinakamasama. Ang pag-unawang ito ay magandang nakuha sa pananaliksik tungkol sa spotlight effect, ang tendensyang labis na tantiyahin kung gaano napapansin at hinuhusgahan ng iba ang ating pag-uugali. Patuloy na ipinapakita ng mga pag-aaral na labis na pinahahalagahan ng mga tao kung gaano kalaki ang atensyon ibinibigay ng iba sa kanilang mga aksyon, hitsura at mga pagpipilian. Ang mga matatandang kababaihan, sa pamamagitan ng maraming taon ng karanasan, ay madalas na natutunan ang araling ito sa paraang hindi pa natutunan ng mga nakababata.
Nagkaroon sila ng sapat na pakikipag-ugnayan sa lipunan upang mapagtanto na ang nakakahiyang sandali na akala nila ay maaalala ng lahat magpakailanman ay nakalimutan ng mga tagamasid sa loob ng mga araw o oras. Ang karunungan na kasama ng nabubuhay na paggawala ay nakakatulong din sa pagbabagong ito. Ang matatandang kababaihan ay karaniwang nakaranas ng malaking pagkalugi ng mga magulang, kaibigan, minsan ay asawa o kahit mga anak. Ang mga karanasang ito, kahit masakit, ay kadalasang nagbibigay ng malalim na pananaw sa kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Kapag nalungkot ka sa isang taong mahal mo, napagtanto mo kung gaano kaunting oras at lakas ang gusto mong sayangin sa mga opinyon ng mga tao hindi tunay na kilala o hindi nagmamalasakit sa'yo. Ang kalungkutan ay may paraan upang alisin ang hindi mahalaga at i-highlight kung ano ang tunay na mahalaga. Maraming matatandang kababaihan ang nakikinabang din sa pagkakakaroon ng mga panahon kung saan ang mga tungkulin ng kababaihan ay mas mahigpit na kinukoy at pagkatapos ay nasaksihan ang unti-unting pagpapalawak ng mga posibilidad para sa mga kababaihan. Nakita nila mismo kung paano maaaring magbago at mag-evolve ang mga inaasahan sa lipunan na nagbibigay sa kanila ng pananaw sa di makatwirang katangian ng maraming kasalukuyang panggigipit sa lipunan. Isang babae na nabuhay sa pamamagitan ng transisyon mula sa isang panahon kung saan ang mga kababaihan ay inaasahang maging mga maybahay hanggang sa isang panahon kung saan ang mga kababaihan ay maaaring ituloy ang anumang karera ay nakasaksi sa pagiging malleability ng mga panlipunang kaugalian sa isang paraan na nagbibigay ng kaligtasan sa kanilang kasalukuyang pagkakataong tao. Ang pag-unlad ng tinatawag ng mga psychologist na mga kasanayan sa regulasyon sa emosyonal ay tumataas din sa susunod na buhay. Patuloy na ipinapakita ng pananaliksik na ang mga matatanda ay mas mahusay sa pamamahala ng kanilang mga damdamin, pagbawi mula sa mga negatibong karanasan at pagpapanatili ng mga positibong pananaw kaysa sa mga nakababatang nasa hustong gulang. Ang pinahusay na emosyonal na regulasyon na ito ay ginagawang hindi gaanong reaktibo ang matatandang kababaihan sa pamumuna at paghatol mula sa iba. Nabuo nila ang mga kasanayan upang iproseso ang negatibong feedback nang hindi ito isinasaloob o hinahayaan itong masira ang kanilang tiwala sa sarili. Ang matatandang kababaihan ay nagkaroon din ng pagkakataon na obserbahan ang buong kahihinatnan ng parehong pagsang-ayon at pagiging tunay sa kanilang sariling buhay at sa buhay ng iba.
Nakita nila kung paano madalas na humahantong sa hinanakit at panghihinayang ang pamumuhay upang pasayahin ang iba, habang namumuhay ng totoo sa kabila ng paunang kakulangan sa ginhawa o pagpuna, kadalasan ay humahantong sa higit na kasiyahan at mas malalim na relasyon. Ang karanasang kaalaman na ito ay nagbibigay ng malakas na pagganyak na unahin ang pagiging tunay kaysa pag-apruba. Ang konsepto ng generativity, ang pagmamalasakit sa pag-ambag sa lipunan at pagtulong sa paggabay sa susunod na henerasyon ay nakakaimpluwensya rin kung paano lumalapit ang matatandang kababaihan sa mga opinyon ng iba. Sa halip na humingi ng pag-apruba para sa kanilang sarili, maraming matatandang kababaihan ang nagiging mas nakatuon sa kung ano ang maaari nilang ibalik sa mundo. Ang paglipat na ito mula sa paghanap ng pagpapatunay patungo sa pag-aalok ng kontribusyon ay natural na binabawasan ang pag-aalala tungkol sa personal na paghuhusga habang pinapataas ang pagtuon sa makabuluhang epekto. Ang mga pisikal na pagbabago na kaakibat ng pagtanda ay may papel din sa pagbabagong ito. Habang nagbabago ang mga katawan at hindi na umaayon sa mga pamantayan ng kagandahan na nakatuon sa kabataan, maraming kababaihan ang nakakaranas ng isang uri ng pagpapalaya mula sa paghatol na batay sa hitsura. Bagamat ang paglipat na ito sa simula ay maaaring maging hamon, maraming kababaihan ang nag-uulat na ito sa huli ay nagpapalaya sa kanila mula sa nakakapagod na siklo ng pagsisikap na matugunan ang imposibleng pisikal na mga pamantayan. Natututo silang pahalagahan ang kanilang mga katawan para sa kung ano ang magagawa nila sa halip na kung ano ang hitsura nila, at ang pagbabagong ito sa pananaw ay madalas na umaabot din sa iba pang mga lugar ng buhay. Ang mga pagbabago sa lipunan na kaakibat ng pagtanda ay nakakatulong din sa hindi pangkaraniwang bagay na ito. Dahil ang mga social circle ay natural na kumukuha sa edad, ang matatandang kababaihan ay kadalasang napapalibutan ng mga taong tunay na nakakakilala at tumatanggap sa kanila. Ang mga kakilala at kaswal na koneksyon sa lipunan na maaaring nakaimpluwensya sa kanilang pag-uugali sa mga kabataan ay nagiging hindi gaanong prominente habang ang malalim at tunay na mga relasyon ay inuuna.